Philippine Consulate General sa New York patuloy na nakamonitor sa development sa nangyaring aksidente sa tourist bus sa Pembrome. Alam, Pembrome. Alam natin ang balitang yan mula kay Radyoman Joyce Adra.
R M N Live Report.
Patuloy na nakatutok ang Philippine Consulate General sa New York sa development sa nangyaring aksidente sa tourist bus sa Pembroke, New York. Ito ay matapos na mapaulat na may ilang Pilipinong sakay sa tourist bus na sinasabing nawalan ng kontrol habang pauwi mula sa Niagara Falls. Tiniyak ng Philippine Consulate na handa silang tumulong sa mga Pinoy na naapektuhan ng aksidente. Nabatid na lima sa fifty-four na sakay ng tourist bus ang nasawi sa aksidente. Sinasabing may ilang pasahero ang na-trap sa loob ng bus matapos itong gumulong bago nahulog. Ang mga sugatang pasahero ay sinakay sa chopper patungo sa mga pagamutan sa New York. Kasama mo sa D Z X L Manila, Radyo Man Joyce Collantes, Adra, TatakRMN.